Handang-handa na ang ah, Philippine Coast Guard sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa nalalapit na Semana Santa. Ayon kay Admiral Ronnie Gil Gavan, Commandant ng Philippine Coast Guard, mas malaki na ang kanilang puwersa ngayon para matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero.
Hindi na po ganun kakulang yung tauhan na mai-deploy natin.
Mhm.
Nasa thirty thousand five hundred na po tayo ngayon.
Mhm.
So, mas maayos na po kaysa dati.
Sa gitna nito ay mayroong panawagan si Gavan sa mga may-ari ng barko para sa ligtas na biyahe. Umapila din si Gavan sa mga pasahero na sumunod sa mga patakaran upang maiwasan ang anumang abala.
Mayroon pong role ang operator ng mga barko. Dapat siguraduhin nilang maayos yung barko nila bago maglayag, lalo na yung mga kapitan ng barko.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yung mga pasahero naman, uh, ina-advise natin na wag pong gagaya po dati, wag magdala ng mga mga sumasabog, ng mga mm.
Yeah.
patalim na maaari pong makasakit ng kapwa.